Wag na wag kang papayag na hindi ka kumikita dito sa TikTok kasi sobrang dami na talaga kumikita dito. Katulad ko guys, kumita ako ng 46,362 in just 1 month. TikTok lang yan. So kung ikaw hindi mo napagkakitaan ang TikTok mo, wag na wag kang papayag na viewers ka na lang, likers ka na lang, and followers ka na lang dito sa TikTok. Naglo-load ka lang din naman, 'di ba, na hindi ka kumikita, 'di ba, nasasayang lang din naman ang oras mo, scroll scroll, kaka-views views mo dito. Kasi I know naman guys, lahat is gusto kumita. Minsan kasi ang sahod natin, 'di ba, minsan sakto, minsan zero, parang Coke yung sahod natin. Kung ikaw yung taong kulang na kulang lagi yung kinikita mo, bakit ano background mo, pwedeng-pwede mo pagkakitaan yan basta may sistema ka. Kasi sa TikTok kasi guys, lahat na kumikita dito may sistema. Hindi ka kikita hanggat wala kang sistema dito. Kung gusto mo din na pagkakitaan TikTok mo, katulad ko, kumikita ako dahil may sistema tayo guys. If interesado ka, pwede ko din i-share sa'yo kung gusto mo. Kung gusto mo, maghaw ka lang dyan sa video ko or i-direct message mo ako sa TikTok bio ko. Nandun yung Facebook link ko, Dennis Hiralao, para maturuan kita step by step. Ako mismo magaguide sa'yo.